Mga ka-B C Mind, so ito ang dalawang kadalasan na problema ng rice cooker. Una, walang power. Pangalawa, ayaw mag-cook. So unang step natin diyan, ang i-check natin ay ang cord. So gamit ang tester, iset natin sa ohms. Tapos titestingan natin yung dalawang paa. So kailangan may resistance ito. Yan, check natin yan. So kapag may resistance, ibig sabihin okay yung thermal fuse. Tandaan natin ang rice cooker may thermal fuse. Ito yung thermal fuse. Yan ang kadalasan na sira. Pag walang power, so unang uh, suspect natin ito yung thermal fuse, maliban sa uh, wire na naputol. Pangalawa naman, kapag ayaw mag-cook, ito din ang dahilan. Marumi ito, kaya ayaw na mag-contact yung dalawang metal. So ang gagawin natin dito, lilinisan lang gamit ang liha para mag-contact yung dalawa. Okay? Yun lang ang maibahagi ko sa inyo. Kung may natutunan ka dito, paki-like and share. At huwag nang kalimutan na i-follow nyo ako. Okay? Bye-bye mga ka-B C Mind.